Magandang gabi po. Isang negosyanteng motorista ang nanindak umano sa isang M M D A traffic constable matapos siyang sitahin dahil sa paggamit ng commemorative plate sa kanyang sasakyan. Nagalit pa umano ito at nag-akmang bubunot ng baril. Itinanggi naman ng suspect ang paratang. Mula sa Mandaluyong, nakatutok live, si Raffy Tima. Raffy.
Mel, patuloy ngang iniimbestigahan ng Mandaluyong Pulis ang isang negosyanteng nagwala umano matapos sitahin nga ng isang M M D A traffic constable kanina. Ang simpleng violation ng maling paggamit sa commemorative plate lumala dahil ang sinitang motorista may bitbit umanong baril. Ang N B I commemorative plate na ito na nakapatong sa plaka ng mamahaling kotse ang sanhi ngayon ng sakit ng ulo ng isang negosyante. Nakita umano ni M M D A Traffic Constable three Danilo Dagunot sa EDSA Ortigas kanina. Sinita ang nagmamaneho dahil sa maling paggamit, pero nagalit daw ang driver.
Eh, pagbukas niya ng ano yan sa bintana, biglang pulis ako. Sabi ko, ay sir, pulis pala kayo, pa, hiram po ng I D. Ito, ito yung I D ko. Intelligence ako. Ay, hindi pa yung I D sir ng pulis. Usually yung I D ng pulis, ang unit po kayo. Sabi ko, sabi niya, hindi, pulis nga ako, intelligence. Ah, nagalit mo ako ha, pulis nga ako eh. Teka muna, teka. Tapos maya-maya sir, pag ganun niya, nakita ko yung baril, akmang bubunutin niya. Ngayon, nak-, may nakita kong babae sa likod, tina, ina, parang inaano yung kamay niya na wag bubunutin. Tapos doon ako nagdumiretso, tumakbo.
Sa takot daw ni Constable Dagunot, nakalimutan nitong may dala siyang radyo. Nang mahimasmasan, tumawag na raw siya ng backup na pulis.
Hindi pa ako matakot doon kung hindi siya nagwala. Kasi doon pa lang na nagpakilala siyang pulis, hindi ako, hindi ako takot eh. Kasi kinitingnan ko yung I D niya eh. Doon ako natakot nung nagwala na siya. Nung pin, gumanon na siya, nakita ko yung, yung baril.
Nang madala sa istasyon ng pulis sa Mandaluyong, iba naman ang kwento ng negosyanteng kinilalang si Samson Rivero. Una, hindi raw niya alam na mali ang paggamit niya ng commemorative plate at nang sitahin daw siya, hinintay niyang bigyan siya ng violation ticket.
Sabi ko, sir, kung bawal, eh, baka pwedeng pakiusap kasi may meeting lang ako sa Green Hills. Pagkatapos yun, medyo nakiusap-usap na akong konting sa kanya. Pat nakita niya yung, yung I D, parang I D ng reporter na sabi ko, eh, kinuha niya. Pagkuha niya, akala ko nga, kinukuha, tinitikita niya ako. Biglang pagtingin sa, sa bintana, wala na siya.
Inamin niyang meron siyang lisensyadong baril pero hindi raw niya ito inilabas. Matapos maghintay ng ilang minuto, lumabas raw siya ng sasakyan para hanapin ang M M D A enforcer pero tila nagpahabol pa raw ito. Dito na raw nagdatingan ng mga pulis kasama pa ang ilang miyembro ng Special Weapons and Tactics o SWAT unit ng Mandaluyong Pulis.
Kung violation lang naman ng plaka ng naman, eh, commemorative plate eh, hindi naman ako siguro dapat magwala. Dahil minor lang naman ang kaso yun eh.
Mula sa violation ng maling paggamit sa commemorative plate, kasong light threat at usurpation of authority ngayon ang kakaharapin ni Rivero. Ang ilang kasamahan naman ng M M D A Constable todo suporta sa kasamahan. Kabilang dito, si Traffic Constable three Larry Fiala, ang M M D A enforcer na binaril ng siyam na beses ng isang motorista na sinita niya sa EDSA Annapolis Setyembre noong nakaraang taon. Ipinakita pa niya ang tama niya ng bala sa katawan. Mula nang magkasunod-sunod ang harassment sa mga tulad nilang traffic enforcers, malaki na raw talagang takot nila sa mga motoristang may bitbit na baril.
Talagang tumakbo ka na. Wala ka naman panlaban eh. Kailangan mo na tumakbo.
Mel, nanganganib ngayon magpalipas ng Sabado at Linggo sa kulungan itong negosyante dahil hindi pa raw uh, nakakapagdesisyon ng piskalya tungkol sa kanyang uh, kaso. Muling paalala ng mga otoridad, gamitin ang tama ang mga commemorative plate. Hindi ito pwedeng ipatong sa regular na plaka. Dapat ay nakalitaw pa rin ang regular na plaka ng uh, inyong mga sasakyan. At higit sa lahat, hindi raw exempted sa number coding ang mga commemorative uh, plate na ito. Mel?
Maraming salamat sa iyo, Raffy Tima.